Hi guys. Na ako diri sa simbahan sa amo ano diri sa Tinaan sa Santo Niño Chapel. Kay naay misa ang grade 6 ug ang ako ang kinder. Ya wala pa man magsugod kay wala man ang pare. So nagpalit kog tubig kay wa ko kadala og tubig. May gani na tindahan diri, duol ra man sad ang kuan. Tindahan. Init kaayo. Parang tubig oh. Doon naman sa amo ang kuan, amo ang chapel. Dili ka siya kuan, dili ka siya layo. Pero pwede ko laging inita sa gawas. Grabe jud ang init ron na eh. Excuse saya. Ay, sarong. Mao ni diri sa sud, wala pa nagsugod.
Nilingkod ko sa ako ang bangko, guys. Unya pagtan-aw nako gyud kay wala pa man gyud nagsugod ang misa, no. Nipalit ko anig tubig, guys, dito ko gikan sa gawas kay uhaw kaayo ko kadala og tubig. Unya ang akong anak magsikig pangayo, magsig balik-balik nako, no. Muhawa siya didto sa iyang gilingkuran kay muari diri nako kay mangayo og pagkaon, mangayo og tubig ug unsa pa na iyang pangayo, no, nga magsamok-samok siya nako. So diri dapita, guys, naglingkod ko, nagchika-chika sa akong kilid bisag wa ko'y kaila ni diri nila, guys, no. Pero murag paminaw nako, murag mga classmate ni Ili kay wa man ko adto adto sa eskwelahan, guys, no. Mao nang wa ko kayo ko kaila sa iya lahang mga mama ba sa uban nga estudyante. So diri, guys, so ato sang kanang lingaw-lingaw ang atong kaugalingon, no, kay wala pa man gyud maabot ang pari kay murag na miscommunication siguro ba ang schedule sa pari ron. Unya murag sa hapon na siguro siya nakahibaw nga kanang hapon siya. So mao ni diri nagkaon ko og candy para pawa sa luod, wa para ba jud ko'y pamahaw ani, guys, kay nagdali-dali ko kay hadlok may malit sa misa kuyog ang ako ang anak. Mao jud ni ang akong kakuanan, guys, nga malit misa-misa, no, kay daghan baya kaayo ang uban, kadlawon pa ni nang mata ba para makasayo og ari diri sa simbahan kay alas 8 lagi ang misa, alas 8 or alas 8:30, no. So diri ang mga estudyante, ang mga bata, saba na kayo sa tanan, no, kay lagi wala pay pari. So ang gibuhat diri sa maestra kay ilang gipakanta sa ilahang mga graduation song.
para malingaw ang mga estudyante. Unya pagkataod-taod nagsugod na ang misa kay naabot na ang pari. So diri dapita, guys, mao na ni siya ang halad, no. Akong gitawag ako ang anak ani kay ako sad ihatag nga ako ang halad kay naginuktok man siya sa daplin, nagtuo siguro siya, guys, nga wala siya kanang ihatag ba. So ako siya diri gitawag, unya ako sad siya gi patagaan og kanang halad diri. Ubay-ubay sad ang nanghalad, mga guys, no. So diri dapita pag human sa halad, mga guys, no, kay murag kalawat na ni siya diri, mga guys. Ako na lang giputol ang video, no, kay nagdali man ta. So ato na lang ni ikat-kat para mahuman dayon, mga guys, no. Diri dapita wala ko ni kalawat diri, mga guys, kay ngano wala man ta ka kuan, wala man ta ka unsa na eh ka kumpisal. So mao tong wala sa ko ni kalawat nga pwede ra man unta mo kalawat. Pag human og kalawat, mga guys, no, hapit na jud ang misa mahuman, mga guys. Pag human, man na. Man ang misa dali ra kayo, no, mga usa ka oras ra gyud kapin or as in kadiyot ra jud kaayo, no, kay murag gipanggutom na gyud ni sila tanan ba. Babus.